Isang pulis Maynila na inirereklamo sa pagkamatay ng isang suspect noong 2012 inaresto. Nagbabalik si Bien Manalo.
Ko ay naaresto ka namin sa bisa ng warrant of arrest. Ikaw ngayon ay arestado at nasa ilalim ng pagsisiyasat sa salang reckless imprudence resulting in homicide and physical injuries.
Wala nang kawala pa ang lalaking ito na kinilalang si Police Captain Mark Manuel Co nang arestuhin ng mga operatiba ng PNP Integrity Monitoring and Enforcement Group noong September 20, 2023 habang naka-duty. Dahil sa umano'y reklamong kinasasangkutan nito noong 2012, si Co ay aktibong miyembro ng Manila Police District na naka-assign sa MPD Police Station 1 sa Tondo, Maynila.
Sa pag tatanong natin, sir, we found out na ito ay nangyari noong 2012 pa po sa isang checkpoint na kung saan may hinabol sila, tapos naakusahan sila na
Paliwanag ni Dizon, karapatan aniya ng pamilya ng biktima na magsampa ng kaso laban sa akusadong pulis.
umiwas po yung suspect. Sa kanyang pag-iwas, disgrasya siya na yun po ang naging sanhi ng kamatayan. Kaso lumabas siguro yung hatol na siya yung naging cause ng pagkamatay ng suspect.
Sa ngayon ay nasa kustodiya na ng PNP IMEG si Co na posibleng maharap sa kasong administratibo. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.